Hi, what's up guys? Ngayon guys, tuturuan ko kayo kung bakit yung mga cellphone ba na natin, kung minsan naghahang sila o kaya may mga ads, nakikita yung mga ads ba, yung mga cellphone natin. Pero yung cellphone ko naman po, hindi naman po nag-a-ads. Pero may time, dati-dati, may cellphone ako nagkakaroon siya ng ads. Pero sa ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano natin tatanggalin yung mga ads ng mga cellphone natin. Ito, what's up guys, panuorin nyo hanggang dulo para malaman nyo step by step ko kayong tuturuan kung paano natin ang gawin natin para tayo ay mawala yung mga ads natin sa ating mga cellphone. Kasi marami yan talaga kung saan-saan tayo napupunta. Doon may mga mapipindot natin, kaya nagkakaroon tayo ng mga ganun. Kaya may mga ads na tayo na hindi natin naaalam ka, nagpa-pop up lang sila na hindi natin alam kung bakit nandyan sila, di ba? O ayan guys, tingnan, i-ano ko sa inyo. So guys, nandito tayo na at sa aking cellphone. Dito ang aking cellphone. Ang cellphone ko guys, ito ang gagawin natin guys. Tanggalin natin lahat po ng mga ads natin. Punta tayo guys sa Chrome. Pipindutin natin lang yung Chrome natin. Ayan guys, dito na tayo sa aking Chrome. Pindutin natin yung Chrome. Pindutin natin. Nakikita yun nyo guys, yung tatlong dot doon. Pipindutin natin yung tatlong dot doon at hanapin natin ang settings. Pindutin natin ang settings. Ayan guys. Ang setting po, pindutin natin ng all site. Ayan, site setting. Doon tayo sa site setting. Pindutin natin ng site setting. Then, hanapin natin na, pindutin nyo yung all sites kay makikita nyo lahat ng mga ano nandito. Nakikita nyo naman yan. Ang dami-dami. Kaya yung mga ano natin, ang dami-dami pwede mong i-delete yan. Pero wala akong time mag-delete. Ang dami-dami guys. Kaya pindot mo yung all sites, makikita mo dyan. Ay, balik na tayo doon. At ano naman natin ang site setting. Ayan guys, nakita nyo guys, yung dito tayo sa site settings. Nakita nyo yung pop up and redirectly block. Yun. Ito kasi, na-block ko na, siguro na-block na, dati siguro block to. Dapat yan naka-block, hindi naka-on yan. Dapat hindi ganyan, hindi allowed. Dapat naka-off yan po. Kailangan yung i-block po yan guys.
Kaya kita nyo naman, naka-block. Kaya pala wala akong ads na nakikita sa aking cellphone. Ayun pala, naka-block siya. At punta tayo ulit sa... Then, punta naman ulit tayo sa ito, intrusive ads. Dito naman tayo. Ayun, kailangan ito rin guys, hindi naka-on ganun. Dapat i-block din ninyo na ganun. Kaya pala wala akong ads. Kaya pala, ito naka-block pala siya. Yung mga ads, o tingnan nyo. O. Ayun, kaya pala wala akong ads. Hindi ko alam na ganito pala ito. Ayan. At ayun na nga guys, tapos na natin na ayos ng ating cellphone. Nakita na naman, mawawala na talaga yung iyong mga ads dun sa cellphone ninyo. Kung o-open ninyo yan, wala na talaga dun sa may mga security yan sa cellphone ninyo. Mawawala na talaga yung mga ads din sa inyo security. Kaya guys, maraming salamat po guys sa panonood at patuloy kayo lang ito sa ating mga tutorial, ang bago ating mga upload. Sana marami pa kayong matutunan na ibibigay ko sa inyo. At thank you, thank you, thank you so much. Kayo na. Thank you, thank you. Magandang araw po sa lahat at God bless sa inyong lahat. Thank you, thank you.